Good morning po, mga kalaki, alas 5 na po ng umaga. Halika na, bangon ka na, gising na, kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers po na ibibigay po namin sa inyo ngayon. At ito po mga 2-digit lucky numbers, request po ito kagabi po ng mga followers natin, ng mga nakausap po. At ngayon po, ito na po. Ito po ay extra lucky numbers, doon ko po siya kinuha. Ang mga 2-digit lucky numbers, doon ko po siya sinumada. At sana po makatulong sa inyo ang mga tips at idea na ibibigay ko po ngayon sa inyo. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin na ito, libre po, walang bayad. At syempre, dahil panahon ng Ber months, gusto namin maging masaya po tayong lahat. Gusto po namin lahat tayo ay palarin at swertihin. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers namin na to, inaalagaan to ng 3 days bago po natin palitan. Okay, at tandaan nyo ha, libre ang lucky numbers pag in-upload po namin sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Libre po yan, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Ibig po sabihin, private consultation, tututukan po namin ang mga ipapakode nyo po, ang mga ilalaban niyo po mga numero sa loob po ng 3 months, kami po ang magbibigay sa inyo ng mga lucky numbers. Ayun, ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lamang po ng mga followers dyan na gusto magpa-member, gustong itry ang private consultation. Malay mo naman dito ka swertihin, malay mo naman dito ka buwenasin, di ba? Ang saya-saya, wala po itong pilitan. Kaya kung interesado ka magpa-members at subukan ng private consultation, PM na po sa messenger ko, mag-message na po kayo. Sabihin niyo po interesado kayo, tatawagan ko po kayo. Make sure po na ang mga lucky numbers po natin ay ilalaban nyo siya at hindi nyo agad bibitawan, okay? Make sure din po na kapag nagpa-members kayo, makausap nyo muna ako bago po kayo magpa-members para po legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. So, ready ka na, halika na. Mamigay na tayo ng mga 2-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto na po ang mga 2 digits lucky numbers. Kung meron po akong makalimutan, sabihin nyo lamang po sa akin at i-reply, reply, reply, reply natin yan kaagad. Umpisahan po natin sa Masbate. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 2 at number 16. Cebu, 17-11. Aklan, 13-20. Aurora, 2-35. Laguna, 10-20. Quezon, 7-8. Olongapo, 21-23. Davao, 3-34. Tarlac, 7-11. Quirino, 26-24. Bacolod, 10-30. Cavite, 7-11. Taguig, 1-22. Mindoro, 7-15. Marinduque, 33-39. 33-30, 33-37.
Caloocan, 15-20. Muntinlupa, 6-35. Palawan, 1-2. Zambales, 3-24. Quezon City, 15-18. Pampanga, 7-9. Pangasinan, 6-30. La Union, 33-28. Ilocos Sur, 7-21. Ilocos Norte, 20-23. Nueva Ecija, 6-5. Nueva Vizcaya, 13-24. Romblon, 19-14. Angono Rizal, 6-18. Montalban Rizal, ano to? 20-25. Antipolo Rizal, 31-23. Cainta Rizal, 7-19. Taytay Rizal, 14-1. San Mateo, 18-4. Isabela, 3-21. Tuguegarao, 9-10. Roxas, 1-12. Capiz, 14-17. Bohol, 6-19. Ayan mga kalaki, stop muna natin sa Bohol. Para sa mga followers natin dyan, ng mga bago na nagtatanong kung paano po kami masusubaybayan. Abay, eto po, legit na legit po ang mga account natin. I-follow lamang po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin uli na naka-yellow t-shirt ako, na picture namin ni Lola Carmen na meron na rin pong 50,000 followers. At syempre sa YouTube po, meron po tayong YouTube. Pero meron pa po kami second account, Aris Gatchalian. Tapos sa YouTube po, 16,200 followers. At sa TikTok po, meron po tayong 417,000 followers mga kalaki. So, tuloy-tuloy lang po ang pag-angat ng mga followers natin kasi legit po na nakakapagpatama po tayo ng mga numero na lumalabas po ang ating mga numero. Okay. At syempre sa mga nanalo na po, congratulations sa mga hindi pa po nananalo. Huwag po kayong mag-alala at talaga pong tinututukan natin yan. Magbibigay po kami, hindi po kami magsasawang magbigay ng mga lucky numbers, mga tips at ideas sa inyo. Lagi ko pong sinasabi na ang kapalaran ng iba, maging masaya tayo. Huwag po tayong mainggit dahil may biyayang may nag-aantay sa atin na mas maganda. Okay mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Gising na at baka sakaling ikaw na ang dapuan ng swerte. Ito na po sa Bulacan, 3-5, Baguio, 19-21, Bicol, 4-20, Batangas, 6-14, Bataan, 8-21, Butuan, ano to? 11-34, Benguet, 13-23, Iloilo, 18-29, Leyte, 6-28, Samar, 1, 6. Parañaque, 3, 9. Manila, 17, 2. Pasig, 21, 26. San Juan, 5, 24. Marikina, 8, 27. Ayan mga kalaki, kompleto po mga 2-digit lucky numbers. Gising na po. At syempre, make sure po na irarambol nyo ang mga lucky numbers pag inilaban niyo po yan mamaya sa STL. Okay, ito po ay pwede sa STL at saka 2D Lotto po mga kalaki. Good luck, good luck, good luck. At sana po ngayon pong araw na to ay ikaw naman ang manalo. Ikaw na hindi mo pa nararanasang manalo, sana manalo ka. Okay, so good luck mga kalaki. At ito na po ang shoutout time. Shoutout po tayo sa ito, sa Isabela po, sa may Ilagan City, Isabela. Shoutout po, taga rito po kami, ang mga pamilya, ano to, Mingay. Mga pamilya Mingay po, kami po ay walang sawang nanonood po sa inyo mga vlog, Sir Red. Wow, thank you very much po sa inyo dyan sa mga Ilagan Isabela. Hi po. At syempre, sa Toda po ng tricycle dito po sa may, saan yan? Sa Binangonan, Rizal. Wow. Hello po sa mga taga Binangonan, Rizal. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo lagi at wala pong sawang pagsuporta sa amin. Nais po namin ngayong Ber months, manalo ka kaya ano pang ginigising mo? Ano pang <laughs> hinihintay mo? Gising na. Gising na. Alas 5 na. Okay. Kape-kape na dyan. Ingat at good luck.